Naog daw sa ang dulaan sa usa ka katos ka toaw, sa merkado pe, publiko sa lungsod sa San Fernando. Ganyan ang kadlaon, diin nagbilin kini og 11 milyones pesos nga danyo sa structure. Nadawat ang alarm masunog alas 5 o alas 3.05. Ganyan ang kadlaon, sa kuha nga video sa mga netizens, nakadako ang kayo hinungdan nga daling giisa nga sa support alarm aron matabang pa ang ubang mga parties merkado. gideklarar nga under control alas 5 na ganinang naon Ung alas 5 di sinuibig. gideklarar nga fire out. Maton is F01 Stephen Villanueva ang fire investigator nga usa sa gitsubay karon nila ang hinungdan sunog ang taho nga usa ka alias Andoy ang hinungdan sunog kuman kini Nanunog nunog og sako trapal sa merkado ang maong lalaki ang yulagway nga adunay di sa pangisip kasamtangan kining anaas sa kustulias kapulisan Samtang padain pa ang investigation sa ilgio sa San Fernando ang nanganda mosab alang sa tabang nga ipadangat ngadto sa mga apektado. Oi na And then unstable mang gudang yang pangisip ma'am. Mm -mm. oh, mentally insane sako man to ang iyang nakita ma'am kuno no, nga nagsika. Mm -mm. And then fortunately napalong gani and then wala dai na hibaw an nga nasay na naduslutan. nga vegetable stall nga kanang trapal nga gimuntar mm -hmm. oh bogi something ni nana mamoy oh, kwan saya witness mamoy